Hi guys, good morning, good morning mga kadila. Ay, umusok-usok na. Luto tayo ng ano, manok, ginata. Adobong gata sa manok. Ayan guys, ayan yung papaya, lagyan natin papaya guys. Pag natuyo yan guys, saka natin lagay yung ano. Pag nagmamantika siya guys, lalagay na natin yung gata. Hi guys. Guys, luto na guys. Yan, yung finished product na. Gatang manok with papaya. May sili pa. Usok-usok pa guys. Okay. Thank you for watching guys.
Gulay mo ko eh.
Ayun yung ano, yung ayun na. Yung papaya na.
Hinalo mo dyan? Ay, hinalo mo na?
Pinalambot ko gusto para ano.
Sarap yun. Ari mo nga to.
Damihan mo sir. Dami yan manok yan. Halagang 320 yan ng manok.
Ay, maya konti.
Yan, yan na guys, finished product oh. Kakain na si Sir Ben. Oh, ayun, mga malaman dyan oh. Ayun, malaman.
Amoy sinigang.
Magtataka ulit si ano,
Ayun, oh. Ay, malaman yan.
si, ang pangalan nito, si, may ano naman to ngayon, may papaya.
Oh, tsaka gata.
Sino?
Kahapon may luya eh.
Yan. Adobo kasi yun. Ito lang mo, no? Ay, mo laman.
Eh ito, ano to?
Ay, ibris yan.
Hindi, ano tong,
Adobo sa gata. Inadobo mo na sabay ano. Yan, oh, malaman, oh, sa wings yan, oh.
puro laman eh. Gusto ko buto.
Dagdagan mo pa. Dami. Dagdagan mo pa.
Dito nga ako kakain eh, para mabilis kumuha ng
Ha? <laughs> Ay guys, so yan.